Mga turista mula sa Mainland China nagwala sa hotel sa Hong Kong. Isang grupo na mahigit dalawang dosenang turista mula sa Mainland China ang nagkagulo sa loob ng isang hotel sa Tsim Sha Tsui, Hong Kong noong Linggo. Dumating ang mga pulis para awatin ang agresibong Chinese tourists na inaaway ang staff ng hotel. Nakiusap ang mga pulis na huwag silang hawakan at sigawan ng mga turista samantalang patuloy sa pagsisigaw ang mga turista. Ang kanilang reklamo, ayaw nila tumira sa hotel dahil inassign daw sa limang tao ang iisang kwarto. Bago dumating sa Hong Kong, ang grupo ng 29 na turista na galing sa Fujian province ay nag-book ng 7 kwarto para sa 24 na tao ng isang gabi. Pero ang credit card na kanilang ginamit para bayaran ng halagang $1,000 ay expired na, kaya ito ay na-decline. At kahit alam nilang wala silang reservation, nagpatuloy pa rin ang mga turista sa hotel at naglabas ng sama ng loob sa staff na walang kinalaman sa kanilang palpak na online booking. Ang napakatining, napakaingay at napakalakas na pagreklamo ng mga Chinese tourists ay siguradong halos nabingi na ang kawawang hotel managers na pumayag na bigyan ng mga turista ng 4 na kwarto kahit na walang reservation sa halagang $950. Ito ang breakdown, isang family room na may 7 kama para sa 14 na tao. Dalawang kwarto na may dalawang double beds para sa isang dosenang tao kung saan 4 na tao ang matutulog sa sahig at isang kwarto para sa natitirang 3 tao. At imbis na asikasuhin ang kanilang nagkagulo-gulong accommodations, ang ginawa ng mga Chinese tourists pagkatapos nila mag-check-in ay dumiretso sa Disneyland. Pagbalik nila sa hotel alas 7 ng gabi, nagsimula silang manggulo. Nagreklamo sila na ang mga lalaki at babae sa kanilang tour group ay pinagsama-sama ng hotel sa iisang kwarto. Ayaw nila ng mga bunk beds at ayaw nilang matulog sa sahig. Ayon sa mga turista, kung walang kwarto ang hotel ay hindi nito dapat kinuha ang kanilang pera. Nagsisigaw sila ng refund, refund, ibalik ang aming pera. Samantalang inawat at pinatahimik sila ng pulis. Sabi ng pulis sa mga turista, pwede nilang idemanda ang hotel pero walang otoridad ng pulis na magbigay ng refund sa kanila. Isa sa mga turista ang nagsabing lumabag na lang sila sa batas at maaari pa silang makatulog ng libre sa police station. Ang galing, hindi ba? Ang pagreklamo ng mga turista ay nagtagal ng 7 oras at natapos lang ng alas 2 ng madaling araw matapos pumayag ang hotel na bayaran ng katabi nilang hotel kung saan maaaring tumuloy ang mga turista. Kapagod!